Magandang hapon sa inyong lahat. Kami ang pangkat tatlo. At ang aming tatalakayin ay tungkol sa mga salik na nakakaapekto sa pagbabago ng supply. Ano ang kalakal?
Ang lumilikha ng mga produkto. Dito maitatakda ang halaga ng produkto at nagbibili.
Ang mga bahay kalakal ay mga negosyo na nagbebenta ng mga produkto o serbisyo sa publiko. Narito ang ilang halimbawa. Mga tindahan ng grocery, nagbebenta ng iba't ibang uri ng pagkain, inumin, at iba pang pangunahing pangangailangan. Halimbawa, Lazada Supermarket, Robinson Supermarket, Puregold. Mga tindahan ng damit, nagbebenta ng iba't ibang uri ng damit, sapatos, at accessories.
Kilala muna natin ang aming contestant. Contestant number 1.
Ako po pala si Tinitigan Ingilio.
Ako nga po pala si Shermina Tinitigan ko. Contestant number 1. Ano ang pagbabago sa teknolohiya?
Ang pagbago sa teknolohiya kay sa una dugay, karon dali ra mabuhat ang isa ka produkto ay kay ang karon kay gamit nga kanya pagbuhat sa produkto kay machine. Ang sa una kay handmade ra.
Ang salamat sa imong nindot nga tubag.
Usa ko kabaog ka tao og dili mahimo nga mabuntis ka. Nganong nabuntis ka? Kinsay amahanan ng imong gibuntis karon? Kinsa?
Wa ko masayod kung kinsang amahan nga akong gisabak karon.
Wa ka masayod kung kinsay amahanan ng bata. Kinsa man? Ang ako bang amigo nga si Pito? Ang ako bang amigo nga si Tikyo? Si Pedro, si Juan o si Dulpo?
Nganong imong mga amigo imong gipasanginlan? Ang ako di mga amigo.
Ang iyang ug wa ko ka sabot ato, ang iyang ipasabot kay, di ba, example sa baking. Kailangan man jud nato na i-whisk kay para malanay to ang iyang mga kuan. Sa una, gamiton pa to sa kamot, karon with electric na. Electric. Number 2. Ano ang pagbabago na halaga ng mga salik sa produksyon?
Ang mga salik ng produksyon ay ang mga sangkap na ginagamit upang makagawa ng mga produkto at serbisyo. Narito ang ilang halimbawa ng mga pagbabago sa mga salik ng produksyon mula sa panig ng supply. Teknolohiya, ang paggamit ng mas advanced na teknolohiya ay maaaring magpababa ng gastos ng produksyon at magpataas ng output. Halimbawa, ang paggamit ng mga robot sa mga pabrika ay maaaring magpabilis ng proseso ng produksyon at magbawas ng pangangailangan para sa mga manggagawa.
Paggawa, ang pagbabago sa bilang ng mga manggagawa o sa kanilang kasanayan ay maaaring makaapekto sa produksyon. Halimbawa, ang pag-hire ng mga manggagawa na may mas mataas na kasanayan ay maaaring magpataas ng kalidad ng mga produkto at serbisyo. Lupa, ang pagbabago sa pagkakaroon ng lupa o sa kalidad nito ay maaaring makaapekto sa produksyon. Halimbawa, ang paggamit ng mas matabang lupa para sa pagsasaka ay maaaring magpataas ng ani.
Dito nagtatapos ang aming
Uy, wala pa ba naman? Uy, masayaw ko siya.
Ay na, manggod.
Okay, congratulations.